Bago tayo mag-umpisa, baka pwede niyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Mga kababayan, so mga kababayan, magandang hapon po. At welcome back po sa ating YouTube channel ay Ang Probinsyano. Yan, dito po tayo sa kubo ngayon. Kasama po natin si Justine. Ayan po. At may ipapaabot po siya kay Nanay Maring. So tayo na lang po ang nagkuha dahil nagkita man po kami doon sa sentro at nag-upload po kami doon. <clears throat> Siya po ang nag-offer sa atin na kung pwede ay dadalhin doon kay Nanay Maring, may papadala po siya doon. So sinamahan natin dito sa kubo para ikunin po yung ano na yun, yung ipapadala niya kay Nanay Maring.
Grabe oh, nangyari.
Ayan.
May pangasikasuhin dito.
Ito yung pade, yung papadala mo?
Ito po. Juicer saka knife daw to. Panghiwa.
Saan galing yan?
Sir Lalag. Lalag na Waray. Sabi na ako sa kanya kanina na sa'yo ko na lang ipapabigay.
Para kay Nanay Maring.
Para kay Nanay Maring daw ito. Maganda ito para sa ano, panggawa ng juice. Para sa
Ay, oo. Kasi gumagawa lagi yun ng juice.
para ano, healthy ba?
Para sa kanyang kalusugan.
So si Kuya Rene na lang po ang pabigay para less issue.
<laughs> Less issue.
<laughs> Para malayo tayo sa gulo.
Saan ba tayo mong ihatid doon?
Hindi, nananahimik kasi ang buhay ko eh.
<laughs> Ngayon.
Oo, tahimik ang buhay ko, payapa.
Oo. Oo.
Wala akong nakikita mga bashing-bashing.
Baka mamaya kung ano na naman sasabihin.
Baka kaya pag dinala natin to doon, sabi ko ano-ano na naman. Eh, pabigay ko na lang.
<laughs> So ayan ha, clarification para kay Justine.
Oh, clarification ha. Ayoko kasi ng gulo, ayoko ng ingay eh.
Oo, kasi tayo
Ayoko na nakakarinig ng mga kung ano-anong mga issue-issue nila.
tahimik lang po siya dito sa kubo ni Lulong Ruel.
Kakagaling ko nga lang bagyuhin. Tapos gagawa nila naman ng kasiraan <laughs> sa ulo na yan.
Kaya nga, so tayo na lang magbigay niyan, Tin.
Kaya na kaya magbigay. Ito na lang.
Oo, dyan na lang ano. Ano, mabigat ba yan?
Dito na lang. Di, yan lang naman to.
So mamaya balutin na lang natin yan.
Shaver knife lang to.
Oo. Ayan pala, Tin, yung nabalatan.
Oh, yan yung shaver.
Nahubaran yung kubo ni Kuya Awe.
Dami linisin nga oh. Pero yung loob, okay na yun ang inuna namin na Ate Glaiza.
Ito, tinulungan ka naman ni Glaiza.
Ang ano na lang dito, yung dito na sa labas.
Dito na sa labas yung ano.
Yung may mga basura.
Ito, susunugin ito.
Oh, tapos papatapon ko. May inano na ako yung sa taga ano yung sabi sa akin na tatapon niya daw sa Bibiraw.
Bibiraw.
Sabi niya 50 daw isang sako. Sige.
So ito yung iba, pwede mo man ito sunugin, oh.
Kaya nga yung masusunog ko, susunugin ko na, hindi naman yun ano.
Yung karton.
Kahit ito, yung mga ito ay masusunog man yan, yung baka lang matitira.
Ang ginawa ko lang, kinalat ko para mapapatuyo natin.
Oo.
So, abangan niyo po yan sa vlog ko, guys.
Ay, may vlog ganyan, Ten.
Ay, ma-vlog ko yan siyempre para makikita nila at masabi pinapabayaan.
Ah.
Ito bro, tumagilid to.
Saan?
Inayos lang namin to.
Ay, nung bagyo.
Oo, tumagilid yan.
Ay, talagang malakas pala talaga, no?
Tapos yung mga damit ni Kuya, tuyo na. Yung iba.
Ay, damit ni Dudong.
Mga hindi pa din nagagamit yung iba.
Ay, sinampay niyo muna dito.
Tapos ibabalik natin doon sa kanyang ano.
Sa kanyang kwarto.
Aparador niya, yung cabinet.
Oh.
Bumagsak baga kasi yung cabinet niya.
Ay, dahil tinamaan din ng bagyo.
So yun ang gagawin natin, ibabalik natin. Iwan ko itong aircon na ito kung nagana pa yan.
Ay, nagana pa man siguro yan. Yan yung doon no, sa kabila, no?
Oo, pero nandun yun sa taas, nabasa yan. Tanggalan baga ng bubong.
Ay, gagana yan.
Ikaw, pag natuyo,
Gagana yan.
gagana yan.
So, anong ginawa mo dito ng bagyo, Tin?
Natago sa ilalim.
<laughs> Saan, saan? Dyan sa taas?
<laughs> Sa ilalim ako, sa ilalim sa may ano ako.
Ah, sa may ilalim ng...
Bilyaran ako.
<laughs> Grabe mga kababayan. Tumago po siya sa ilalim ng bilyaran sa sobrang lakas po ng bagyo.
Hindi kasi tayo pwede na ano eh. Parang feeling ko kasi ginaganon, tinutulak ko ng malakas.
Ah. Oo, kasi nga, naka-streamline yung ano, yung buti yun, hindi natanggal, oh, no?
Kaya nga, pero ito yun, yan, umangat na.
Hmm. Ay, ito, oh, madali, madali lang yan.
Yung papapokpok natin.
Si Alex Librada, kayang-kaya niya na yan.
Kaya ni Kuya Alex.
Oo.
So yun lang naman yung asikasuhin dito. Okay naman na lahat.
Mm.
Kailangan maghahampa lang ng bagyo. Nagpatulong lang.
Naglinis ka na.
Patulong na kami kay Ate Grace.
Kay, oo.
Problema, hindi nakaka-upload yung dalawa.
Ayun lang.
<laughs> Hindi nakaka-upload kasi wala signal.
Yun nga. Yun nga mga kababayan, ang problema talaga dito ngayon, number one, yung signal po.
Signal.
Kasi napaka hirap humanap ng signal. Gaya kanina, ang nagturo sa akin noon ay si Justin lang. Pumunta doon sa sentro.
Nakakita pa kami. Sentro.
Minisage niya ako, nakita niya yung post ko. So, butit nagpost ako ng ganun. Ayun, nagkita kami doon sa may Kapitolyo ng Daet. At nakapag-upload ako ng isang video.
Ito na malakas.
Ayan. At salamat kay Justin dahil pinakunik niya tayo sa kanyang globe. Ayan, maraming maraming salamat din.
Ito kasi malakas eh.
Oh. Kanino may itong garden dito, Ten?
Kay Kuya Alex yan, nagkaruba-ruba na nga eh.
Oh. Ang dami, oh. May laman na siguro yan.
Saan pa yan? December. Tapos na yan.
Ngayong December may laman na yan.
Meron na yan, kaso ay hindi pa ganun kalaki.
Oo. At tama, mayroon kayong kwan dito, oh.
Tanglad, pang sinabawan yun.
Tanglad. Paborito yan ni Kuya We. Di ba doon sa Malalag sa kusina nila?
Dumami na nga eh. Kada pagkain may tanglad.
Oo, kasi maganda yung tanglad sa kalusugan natin.
Lemongrass.
Oo, lemongrass. Kaya mayroon yan sila doon, kada luto, sinabawan. Mayroon po silang tanglad doon mga kababayan.
Meron sila tanglad. Meron sila sa tanglad.
Ayan, tagal ko din din nakabisita dito sa kubo ni Dudong.
Sa ano? Sa 13.
13 dito. Ah, saan gaganapin doon sa ano, no?
Saan doon daw?
Hindi daw dito?
Hindi daw dito.
Oo.
Ate Yas.
Oo yata.
Ayan, kita-kita tayo doon.
Pagkasyahin na lang yung dito, bisita.
Kaya na yan, nakatayo yung iba.
<laughs> Matulog na katayo. <laughs>
Basta, papaubaya ko na yun sa inyo.
Mga ilang tao tin ang kasya dito?
Kaya 50.
Tingin mo. Nakatayo.
Nakatayo.
<laughs> Hayop ka. <laughs> Yung nakahiga, wag yung nakatayo.
Pag nakahiga, kaya dyan train. Ay di. Ang 40.
Mga 20.
40?
Kasi kasama sa may bilyaran ano sa ibabaw.
Ano yun? Pero per skid yun.
<laughs>
Halimbawa, 5 hours matutulog yung isa.
Ah, oo, oras-oras pala.
Malipat na naman ng lima.
Ay, kaya.
Lima.
Oo.
Di, halimbawa, yung isa, 7 to 10. Ay di, 7 to 12.
Oo.
Tapos yung mag-duty naman ng 1 to 6, yun naman yung lilipat. Yung matutulog. Tapos yung mga hindi pa natutulog, dito muna sa labas. Upo muna sila, kwentuhan. Palitan.
Oo.
Kumbaga, eh, gagawin natin para magkakasya-kasya sila.
Lungkot ng buhay mo dito niyan, Tin.
Kaya,
Pag uwi mo ang galing school, anong oras ka na uwi ng galing school?
lungkot na wala pang kapiling. <laughs>
Oo. <laughs> Nahugot ka pa.
Wala pang kapiling na.
<laughs> Hindi, siyempre, andyan lang yan, yung kapiling sa tabi-tabi.
Nalilibang-libang naman ako.
Alam ko at priority mo ngayon ang pag-aaral mo. At siyempre,
Sa dami ba naman ng gawain sa school eh.
di ba?
Lang.
At yung, yun nga, yung papa mo ay namayapa na din. So, marami kang hinarap na hamon sa buhay, pero may binabagyo pa, wala pang kapiling.
Nabagyo pa. Wala pang kapiling.
Pero hayaan mo, darating din sa iyo ang tamang panahon.
Nagpapasko pang malamig ang Pasko.
Ay, grabe. <laughs> Yun ang sinasabi nilang magpapasko na naman at mag-New Year, wala pang bayanan.
Wala pang biyanan.
Oo.
Sabi ko nga kay Papa, itatagan niya yung buhay niya at nang baka maabutan niya yung apo niya sa akin, hindi niya naman tinatagan.
Ay, grabe.
Ay, hindi niya naabutan yung Wala pa.
Wala ka pang girlfriend ngayon.
Ano na, study first.
Focus muna.
<laughs> Focus muna.
Ay, mga kababayan, isa si Justin sa Roboys na hindi nagbago.
Abala lang yun.
No? Napakabait na bata. So, ayan tin, di ako mag-ano at anong oras na din?
Sige, ingat, ingat.
Oo, alas 5:33.
Sige, Ano may dadalhin yun?
Doon sa unahan kasi yan. Sa unahan ng motor ko. So,
Hindi mo nalagyan ng box yung motor. <laughs>
hindi maano kasi na ano ako ko.
Mabigat.
Bigat. Ang pagka mga bangking-bangking mamaya na matakot ako mahulog ba.
Yung sa akin din, bumibigat na.
Oo. So yun guys, at yan Justin kasama natin.
Sige po.
Suportahan natin ang channel niya, no? Justin Aguirre Vlogs. Para po sa kanyang pag-aaral at sa kanyang kapatid din po, siyempre. At siyempre ang maglangga, Roel of Malalag and Rachel Morales. Atin, maduman ako.
Ingat. At maasikaso pa, dami pa yun.
Oo. O, sunugin mo na ito at abangan nyo mga kababayan, ibablog ni Justin yan sa kanyang <laughs> YouTube channel. Ayan, yung pagsusunog.
2,000 years later.
So yan guys, dito na tayo kila Nanay Rachel. Nay!
May nagpabigay sa'yo. Ang supporters ng Rochelle.
Ay, thank you.
Para daw sa iyo.
Ay, thank you.
Pang ano mo daw ito ng prutas. Yan, juice maker. Yung sa mga prutas, baga. Kung nagawa ka ng mga juice, tapos iniinom mo ng fresh. Fresh pa. Tapos yan, yung may panghiwa ka din. Kutsilyo.
Ay, thank you, thank you very much.
Oo.
Sino man sa nagbigay, salamat.
Manliligaw mo daw yan? Manliligaw daw mo. <laughs> Hindi, nakalimutan ko. Binigay sa akin ni Justin. May nagpabigay para daw yan sa iyo. Para pag may kuryente, pag gumawa ka ng juice, yung mga mansanas, mga carrots, yan, dyan. Pwede kang uminom ng juice na presko pa. Walang halong ingredients. Di ba, Toy?
Mm.
Toy, no?
Yes.
No, Tinay, no?
Opo.
<laughs> Anong ulam ninyo?
Ayan.
Walang kasawa-sawang noodles?
Yes.
Ay, grabe. At meron pa dito ano, sardinas.
Ganito naman.
Wow.
Merienda.
Ayan. Ano, tingnan natin anong luto ni Alo. Anong luto mo po, Dad?
Ano, itlog. Kanton.
Ay, grabe si Pudat. Nagluluto ng itlog at saka pancit canton. Di ba ang hirap lutuin yan po, Dad? Yung nilagang itlog, ano? Madaming mga ano yan. Eh. Siyempre, pag kumulo, tapos kailangan magmasobrahan, tapos babalatan mo pa, no? Eh, ito po, Dad, ikaw rin nagluto niyan?
Magawa ko palaman kasi, kaya naglaga.
Ay, grabe. Ang galing nga ni Pudat magluto. Yan, oh, guys, oh. Pancit canton. Pancit canton ng buhay. Grabe si Ale. Ang galing magluto. So, ayan. Saan si Lisa, Nay?
Wala.
Ha?
Hindi ko alam.
Wala dyan? So, ayan guys, lagyan natin kay Nanay Maring. Ayan.
Maraming salamat.
Ayan, salamat daw sabi ni Nanay Maring. So, sa nagpaabot, no, thank you so much po sa nagpaabot. Sa nagpabigay ng juice maker kay Nanay Maring at sa kutsilyo na palibre. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Si God po magbabalik sa inyo ng siksik, liglig at umapaw na blessings. Ayan, maraming maraming salamat po. Sana patuloy niyo po suportahan si Buninay nandiyan sa taas, oh. Ay. <laughs> Ayan, Rochelle siyempre. Ayan. Roel of Malalag and Rachel Morales. Guys, support po natin. At siyempre, ang inyong lingkod ay ang Probinsyano. Huwag po rin niyo kalimutan, no? Huwag din po natin skip yung ads. Ayan. Ingat po kayo palagi, mga kababayan. Kita-kits sa December 13. Ayan. Malapit na malapit na po. Bye-bye po sa ngayon. Tingnan natin luto ni Ali, guys. Ali, bigyan mo ako.
Wala man ako sa eh.
Kuya rin eh.
Oh.
Pinalamanan
Gusto ko may ano, kanton. Oh, sige na, yan na. Nay ni. Salamat, Nay.
Ay, tatapala natin sa loob.
Okay na ito.
Ng palaman.
Tikman natin. First bite.
Kaya pala hindi masarap. Ay!
Mm.
Masarap.
Sarap talaga, Ali.
Ako nakakatikim. Binubola niyo lang ako.
Luto po ito na, Ali. Sarap. Mm.
Gawin natin yun.
Sarap.
At Tilay! Lagi niyo man na ako kinukuha ko.
Pwede. Pwede, napay. Bigyan mo sa papa mo, Nay.
Nang wala pa ako nakain. Ay, hindi, basta doon. Hindi mo nilagyan ng
Kaya na, Ali. Okay na ito.
Ay, hindi. Kaya matabang? Ito, Ali si Papa.
Papa nyo.
Pero okay lang.
Ay, grabe may coke pa.
Papa.